Guys, good morning, guys. So, ari na, madulom pa, oh, gapangabuhi na kami, oh. May sakto nga pangabuhi, oh, panghagbas na, oh.
Sakto nga pangabuhi, guys, oh. Maano ka?
Master Digo. Aga gid. Aga pa, gakuan na. Panghagbas, amon dala nga sundang. Panglatak.
Panglipong ni, guys, panglipong, oh. Way gid, oh.
Panglata ka karne. <laughs> Oh, ma-start na ta siguro, diri, oh. Madulom pa ya, oh. Ay. Madulom-dulom pa ya. Sa kadupa guro nga agi, okay naman ya.
Siguro ta kadupa.
<laughs>
Oh, kanya-kanya tapon sa kadupa. Tapos puli na san.
Oo. Sa kadupa di nga kugon, no? Kugunan, no? Tigbaw. <clears throat> Tigbaw kag kakagunan. <clears throat> Okay, gabi diskarte mo ba?
Tawa sila ya.
<laughs> Ebidensya na.
Amo lang yan.
After. <laughs> Model ka, kuno? <laughs> Oh, grabe, limpyo, no? Pag gatumba man lang sa gali kung pabayaan mo kago.
6B6 of strike.
One, two, three, four, five, six. Ah, grabe. Ako 100 B6 of ano, of strike. Oh, ari si Papa Pete, oh, ga-picture mo ni sir.
Ginabinidyohan mo tamon nga
Wala sila, bay, ha? Wala sila.
Sino? Why? <clears throat> Na. Gina lang to nag-ulan, tapos subong ay na. Silig ang dala ba? <laughs> Diskarte gyapon. <laughs> Siligon yung tigbaw di. <clears throat> Limpyo, oh. <laughs> Amo na ang hanapbuhay, oh. Hanapbuhay namin, oh, guys. Pila man lang sweldo ka, pila gid ang sweldo ka kuan man. <laughs> Gakalipong lang ako. Gakalipong lang ako, gasiga-siga ya kuan, oh. Gasiga ya binangon, no. Binangon pa ni Lolo Dokyo ko ni. Pamana sa akon. Sus, kanami.
<clears throat> Kung gusto nyo guys magtapasero, apply lang kamo diri sa ano, sa Barangay Jamindan, Jamindan Norte. May recruitment diri sa kuan, tagahagbas. Hagbas ka kuan, oh, tigbaw. Ha? Grabe nga agi, oh. Ah, limpyo ka. Gala. Amo gid ang mga gusto-gusto ko. Before ko nakasulod sa trabaho nga ni. Amo ning trabaho ko sa una. Ang pagpanghagbas. Ginasweldohan ko sa una 50 pesos sa kadlaw na ako nga pinanghagbas. Way pa kaiti ang manok, gapanghagbas na ko. Para pag hapon, wala pa kapatuka sang manok, tapos na ko panghagbas. Sara rin ako. Kaya na. Daw panghiwa man sa lamas imo dala. <laughs> Panglukit talaba. <laughs> Oh, madulom pa yaw. Kita mo na dang hilamon. Ginakapkap lang ang hilamon, no? Sipa, duwa. Tapas, isa. <laughs> Ang oras, alas 5:42. Tan-awa da ang kadulom sa inyo sa alas 5:42. Huh. Di pa makilala yaw. Kung sa kamera, pero kung diri, okay na. Ari na, nag-abot na ang reinforce. <laughs> Mga alalay ng panday, oh. Nag-abot na. So, ari na guys, limpyo na, oh. Pila gid, oh. Kuha gani ma-isa ka oras. Hapay tanan ang mga tigbaw. Hapay tanan, oh. Ubos. Okay na guro niya. Hindi na guro niya masama. Limpyo na, oh. Bo, pati saging dinala sa iya. Ay, kapakol man ni galing saging ni. Ara na ulan. Pwede na. Oh, limpyo na, oh.
Pati saging mo, biraw, no? <laughs> Saging, tirador ka saging, oh. Ara! Limpyo na. Oh. Mamak pa lang agi. Alalay ng panday, oh. May dala nga binangon. <laughs>